Na tagulan.
Hindi, hindi na abot yan.
Hindi na ngayon.
May dam, may dam ng malaki dyan.
Dati abot dito, no? Ah?
May dam ng malaki rin ta. Nilagyan na ng dam na malaki.
Ah, pinalagyan na nila.
Kaya siguro hindi na lalaki yung tubig na aabot dito dati.
May control.
Wash out na to.
Abot dito dati. Hindi ganito kalaki.
Mare, mare, hanggang dyan.
Ayan guys, andito kami sa Wawa. Wawa Dam. Ayan. Ayan. Ang lalaki ng mga bato. Yan yung tubig ng Wawa Dam. Ayan nyo guys.
Paglimlim. Hindi nga nakapaglimlim.
Yan yung dating pinapaliguan namin noon. Wawa Dam. Tingnan mo yung mga bato guys. Oh. Tapos may hanging bridge na siya. Ayan oh.
Ganun lang. Ulit dyan ka na lang. Maikli lang naman.
Dire-diretso ka ah.
Yung panjak mo lang. Yan, sa likod, yun o.
Lal- Lalaki ng mga bato.
Yan, ayan.
Kaya pag malakas ang ulan at saka agos, dyan sa mga malalaking bato sumisiksik minsan pag nalulunod. Ito pupunta itong aking kasama.
Ito yan dati yung parang ano na
Galing sa Bukalata yan eh. Aray.
Yung sa pinagdalan dati ni Buboy, ito na
Ay. Ang init. Ewan ko kung saan kami nito pupunta.
Ito sa ito mga talim.
Ayan guys, oh. Yungib. <laughs> Hindi yan yungib. Tunnel yan ang ginawa ng mga unang panahon ng sa, ano, tiyempo ni Hapon.
Yun yun. Andres Bonifacio, dito na uli.
Ha, dito daw nahuli.
Dito na uli si Andres Bonifacio, doon.
Diyan daw nahuli si Andres Bonifacio, sabi ng kasama ko dito.
Naman talaga na uli ito Wawa Dam.
Yan na.
Tinuro ni Rinaldo.
Yan, di ba? Ganda. Itong inakyat, ina yan ang inakyat ni ano ah, ni Richard Gomez. Yung may ano siya, mayroon siyang advertise. Advertisement ba yun? Aray. Puro rock. Ayan, may butas din. Ayan. Butas din siya. Ito pupuntang kasama ko. <laughs> Enjoy guys. Hihingal na ako. Alam ko kung saan pupunta to. <laughs> Mag, mag, <laughs> magma-mountain climbing ata to. <laughs> Ayun na siya. Oh. Sa baba eh. Wala nang cottage sa baba.
Wala na. Dati meron dyan. Hindi, wala naman dito banda.
Lalaki ng bato.
Doon lang banda. Hmm, sila rin.
Ah, sa taas mayroon.
Papunta na ako dyan. Sabong kami dati dyan.
Ayan, ang tubig. Eh, baka mahulog cellphone ko.
Sabong kami doon sa may sabungan ng dulo.
Kaya tingnan mo pag malaki ang alon, ay malaking alon, mala, pag mataas yung tubig, kita mo yung mga bato na yan, pag nagkamali ka at madala ka sa ano, isisiksik ka dyan no, sa mga ganyan-ganyan.
Mga inabit ni Pan, bike dati. Oo.
Yan yung minsan namamatay. Lalo na paglasing, di ba? <laughs> Tinitingnan daw siya.
Hmm. At kaya nadaan niya marami, mangkarga sa katawan.
Ayan. Ang guys, ang Wawa Dam. Kita niyo? Oh. Mga bato na yan. Hello, may love shoutout Kitty Spam. Naglakwat sa kami dito sa Wawa Dam. Tanghaling tapat. <laughs> O, diba? Kita niyo yung view? Kita niyo yung view, guys? Ayan. Ayan. Pabalik na kami, guys. Pabalik na.
Parang nga dyan dati, oh, natambakan na eh.
Ang?
Yung daanan ng yun eh. Yan, yan, dyan dati. Tambakan na kasi kung
Yung pinasok nyo?
hindi na yung pasok yun, matugal. Yan ang sa may tubig, meron yun.
Ah.
Ilalim. Yung yun. Dito tayo dati, no, baba.
Oo.
Hmm.
Dami mga prutas. Kaso hilaw pa, guys.
Yan yung kulay ano na yan, ang hinog na.
Ito, ito, ito. Magkano ganito? Magkano sa ganito? eighty. Maliliit. Magkano sa mangga? Linis naman. Put, ano to? Banana chip, guys. Chips.
Lansones.
Yan, bibili ako ng luyang dilaw.
Magkano ang lansones mo? Lansones, sardinas pala.
Oo, wag niyo po siyang mambabalatan ha. Kasi ang vitamins po nito nasa balat.
Magkano dito?
Hugas lang po mabuti.
Ganun.
sixty kalahati, sir. Pwede kayo man bumili kahit kung magkano.
Ano yung sixty? Talangka?
Lansones.
Akala ko talangka.
Lansones, sardinas.
Ay, ay, lansones. Siniguelas!
Ay. Magkano ano?
sixty kalahati, kuya.
sixty daw kalahati.
Ate.
Magkano luya?
Hinog na kaya to?
Ay, opo, inom na po.
Magkano dito sa luya mo?
Ano po, sixty kalahati. Pwede po kayong bumili, sir, kahit magkano.
Lib- libre daw tikim.
Gawin tao ba dahil?
Hindi na yung katuwaan to, naging kainsan ka.
Umaga.
Masarap na yung katuwaan ka.
Native na saging, senyorita daw ito, senyorita.
Sayang, no?
Ayan. Oh.
Ang bundok. No? Alala ko naman to sa Roas pagbili ko.
Ito.
Bata ka pa to, namayag ako talaga. Ay, bata pa.
Sino nakarinig nito? Ayan, oh, kalampay.
Yung unang punta namin dito, doon kami dumiretso sa inyo, sa taas. Kami na, wala pa kami ng ano, doon kami dumiretso sa taas, sa kanila dito. Galing namin sa sementeryo, diretso kami sa kanila.